Yan guys, bili naman ta ng ano, cactus. Ayan. Malamig-lamig na. So, tamang-tama mag-planting. Ayan, ang pinakagusto ko guys, ito, oh. Ayan, ito. Ganda, ganda, ganda. Ito rin. Kuha ako nito isa. Ayan, ang ganda, ganda, guys. Ayan, mga succulent guys, oh. Ito. Ayan naman ta sa mga plant. Plant, magtanim para sa bahay. Tapos kuha kami nito kasi plant namin sa harap ng bahay. Ayan. Dalawa. Ayan. Ayan yung price guys. $129.88. That's sago plant. So kuha kami ng Dalawa. Ayan. O, ito na lang kaya, oh. Para dalawa kunin. 79.88 yung is maliit, 29.98. Fertilize on spring summer. Ay, kuha dito. Ay, ang daming ano, ang daming red Pontinia. Ay, tama-tama dito ako dadaan. Para mag-shortcut ako. <laughs> Ay, dito, dito. Ayan. Yes. Ito, oh, ang ganda nito guys, oh. Ayan, Peruvian apple. Ayan. Sana mabuhay kaya ito. Yun lang, 70. Ano tong isa? Isa na lang. Ah! Ito kasi parang maano na to eh. Matanda na. Ito, oh. Ito na lang, yung maliit. Meron ako nito sa bahay ito. Malaki. Variegated. Pero maano yun, marami. Kailangan mong i-trim.
Oh my God! Oh my God! Ito guys, meron talaga ako nito guys. Ang laki ng puno ko. Ganyan oh. Yan, maliit pa yan. Yung sa bahay ko, ang laki. Ayan. Tingnan mo naman ang presyo oh. $195. Sa bahay. Ang mahal pala ng tray ko. Ayan, ang dami. Ayan, maganda yan siya kasi mabango yung ano niya, yung bulaklak. Pag namulaklak siya. Imagine mo naman, oh, 195. My goodness. Parang ipil-ipil man sa atoa guys, oh. Ani. Sa maning kuan. Kahiya man na. Nang ipil-ipil. Kanang mamunga gani nga sabi nila pang tanggal sa bitok. <laughs> Miskit. Ayan, oh, 195 yung isang ganyan guys. Basta pag namunga to, ano yan siya eh, parang may ano, pangpurga daw, pangpurga. Parang malunggay siya, red stem. 49.99. Oh my goodness. Tingnan natin yung ano, yung palm tree, kung magkano yung palm tree nila. Ayan. Wow, Eastern Redbud is $225. Oh my God. Maganda na magtanim-tanim na kasi hindi na masyadong mainit. Ayan. Tingnan natin yung palm tree guys. Ayan, palm tree. 225. Yan, meron ako sa bahay. Eh, kailangan mong i-trim ito pag malaki na siya. Ayan.
Ito naman yung isa, 195. Canary Island date palm. Date palm. So, ito meron ako dito sa bahay. Imagine mo, $160, oh. Mahal ng palm tree sa Amerika, guys. Ayan, $200. Oh my goodness. Ang lalaki na nila, oh. 250. Yung isang puno lang. Yung isang puno ito malaki, oh. Yan. Meron ako yan sa bahay. Kailangan mong i-trim. Like that one. 350. Ayan. Ayan. Thank you guys. Thank you for watching. Ayan, ito po yung ano, yung nursery ng Param.